Sumalang na sa pagdinig ng Kamara ang halos 800 bilyong pisong budget na hinihingi ng Department of Education sa susunod na taon. Pero sinita ng mga mambabatas ang mabagal daw na paggastos ng ahensya at sobrang tagal na delivery ng mga nakatenggang school supplies. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
As we're now ready to receive questions, but with your permission also, may you allow me to refer some of the questions to some of my undersecretaries or whichever.
Sa unang pagkakataon, sumalang na sa budget hearing ng Kamara bilang bagong kalihim ng DepEd si dating Senator Sonny Angara. Mahigit 790 billion pesos ang hinihinging pondo ng ahensya para sa susunod na taon. Pero kahit kauupo lang sa pwesto, nagisa agad si Secretary Angara tungkol sa librong Isang Kaibigan na sinulat ng pinalitan niyang si Vice President Sara Duterte. Inusisa kasi ng mga mambabatas kung ano ang ambag mismo ng DepEd sa pagbuo sa libro. Pero sabi ng DepEd, wala, dahil wala raw sa record ng DepEd na may binayaran sila sa pag-publish nito.
Para hindi mag-deteriorate yung mga materyales, Your Honor.
Wala pong role ang Department of Education sa development, reproduction or printing of Isang Kaibigan storybook.
There is no payment made to them for whatever they did. So it's either they made it gratis or for free, or they were paid on the side. We don't really know because there's no record official payment to them.
Naungkat din ulit ang issue sa confidential funds, pero ayon kay DepEd Usec Annalyn Sevilla, wala silang ideya kung paano ginastos ang 150 million confidential fund ni VP Sara noong 2023.
We do not know because we're not part of the process po ng utilization and liquidation.
Tanong naman ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel, hihingi ba ng confidential fund si Secretary Angara?
Sana lang po talaga ma-incorporate yung ganitong mga observations kasi nga ang hirap na ma-ensure yung
Ang sagot ng kalihim?
No, Your Honor, Madam Chair.
May we know po bakit hindi? Ibig sabihin po ba ay hindi na nakikitaan ito ng purpose to continue and fulfill DepEd's objectives?
Given that it is engendered, medyo naging controversial siya. Mabuti na rin umiwas ho, siguro, Your Honor. At hingin na po yon sa line item kung may mga pangangailangan po ang departamento.
Pinuna ng mga mambabatas ang napakabilis na paggasta ng DepEd sa kanilang 2023 confidential funds. Pero kung regular funds ang pag-uusapan, ay napakabagal daw. Base kasi sa COA report, nakitaan na higit 37 billion pesos pa ang natirang pondo ng DepEd nitong 2023. Nakababahala ayon sa mga mambabatas ang lost opportunity dahil sa hindi nagagastos na pondo. Kabilang sa nasita ang computerization program ng DepEd. 11 billion pesos ang pinondo rito noong 2023, pero nasa 2 billion pesos lang ang nagastos. Ang resulta, kulang pa rin ang mga computer na dapat nagagamit na ng mga guro at estudyante. Kinagulat din ni Secretary Angara ang mabagal at delayed na delivery ng mga computer sa mga rehiyon. Paano ba naman kasi 2020 pa nakatenga ang ilang mga computer at libro sa mga warehouse?
Naabutan ko to nung na-brief ako, nagulat ako na 4 years old na pala yung mga gamit doon. Since 2020 pa po. We contacted the Air Force and others to help us remove. And in addition to what Usec Romero said, there are over 1.5 million items still in Carmona and other warehouses.
Aminado rin si Angara na mabagal ang DepEd sa pagbili ng supplies, bagay na dapat matugunan daw para magamit on time ang mga gamit na kailangan ng mga bata.
Education Policy Development, Basic Education Index, Inclusive Education, support to schools and learners, education, human resource development. We're only starting to deliver books now, and the kids are already in school. The completion of the books will be done by December. The first year that that is in the budget of TESDA, Your Honor.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.